Lubos na pasasalamat kay Senator Loren Legarda sa pagkakaloob po niya ng uh, sponsorship sa Province of Nueva Ecija uh, in the implementation of TUPAD uh, program through Department of Labor and Employment. Malaking tulong po ito, ma'am, kaya maraming salamat po sa inyo at uh, napili po ninyo ang lalawigan ng Nueva Ecija upang pagkalooban niyo po ng pondong katulad nito.
Pasasalamat ang ipinaabot ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ni Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Matias Umali kay Senator Loren Legarda sa patuloy na suporta nito para sa mga Novo Ecijano na walang sapat na hanap buhay. Ito ay sa pamamagitan ng TUPAD or tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged displaced workers. Ayon kay Maria Luisa Pangilinan, Manager ng Provincial Employment Service Office, nasa three thousand eight hundred twenty-six na Novo Ecijano ang naging benepisyaryo sa naturang programa. Prioridad ang mga nawalan ng trabaho at walang sapat na pinagkakakitaan para maitaguyod ang kanilang pamilya. Sa loob ng sampung araw ay naglinis ang mga benepisyaryo sa kanilang mga barangay sa paligid ng Old Capitol Compound at sa Freedom Park para mapanatili ang kalinisan at kaayusan. Bawat benepisyaryo ay may katumbas na sweldong four thousand six hundred na pumapatak ng four hundred sixty bawat araw. Dagdag pa ni Pangilinan, patuloy sa paghahanap ng mga programa ang pamahalaang panlalawigan para magkaroon ng trabaho at matulungan ang lahat ng mga Novo Ecijano na walang sapat na hanap buhay.
No, ang suporta ng ating punong lalawigan, Governor Oyie Umali, at saka ng ating Vice Governor, Doc Anthony Umali. At syempre, gusto ko rin banggitin ang ating uh, mahal na Congresswoman Cherry Umali, na hindi naman po sila talaga tumitigil ng paghahanap, no, ng programa na po pwede nating ipagkaloob sa ating mga Novo Ecijanos, katulad nitong TUPAD. Kaya patuloy po ang aming pasasalamat at support nilang dalawa, no, si Gob tsaka po si Vice, uh, sa lahat ng programa ng Public Employment Service Office.
Kasama si Jeff Gonzalez, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.